Yan, dito po tayo kay Ate Luz. Nakabukas ng Huwebes si Ate Luz. Yan. Ate Luz, magkano? Ayan. Bukas, nakabukas ka rin. Bukas, nakabukas.
Sitaw, yun.
Yan.
Verde.
Bukas, nakabukas ka rin. Yan. Yung singkamas natin ngayon, magka isang big kiss?
70, pero 65 na yaya.
Oh, 65. Yan, mamaya makabili tayo niyan. Ayan, may okra siya. Oh. Ate Luz, magkano yung okra?
Okra, 40.
40. Dito sa ating sitaw. Sitaw.
Marami na ako nabili.
Turing 80.
Ha?
Turing 80.
80, ang baba naman.
Sili, 40.
Ayan, meron din siyang pinong bakla, pati puti.
12.
12 yung bakla and puti.
12, 12.
12. Sa sultan natin,
Sultan eh, 45 sana, hindi pa nabibili.
45 daw sana, <laughs> di ko nabibili. Eh, yung ating upo, 15, yan.
Upo, 15.
Maraming salamat, Ate Luz. Mamaya balik ako, bili akong singkamas.
Okay.
Yan po, alamin na natin, medyo nag-aagawan ng mga gulay ngayon dahil kasi konti lang yung mga nakabukas eh. Yan. Ito kay Machete, nakabukas din ngayon si Machete. Machete, bukas, bukas ka rin. Ayan, bukas, marami na tayo ngayon, konti lang eh. Magkano yung bonito mo ngayon? Asking lang.
Bonito po, 30 po ang ating
30 per kilo. Ay, yung patolang paligpit.
150 po.
150 sa siling panigang.
Siling panigang po, 500 po ang asking.
500. Salamat, Machete. Bukas, nakabukas si Machete. Si Ate Ellen wala eh, oh. Walang gulay. Eh, kay Tukayo. Tukayo, magkano yung kamatis natin? Oh, 22 ha. Bukas, bukas nakabukas ka. Yan, bukas. Pero andi dito ka. Wala, ikaw naman ang wala. Yung iba kasi andi dito eh, ano. Okay. Eh, okay. Magkano yung Sophia natin, ha, idol? Idol ko, lumalaki yung katawan, no? Magkano? Asking price.
Bibigyan na po kami ng 10.
O, 10. Sophia yan. Bukas, nakabukas ka. Ayan, bukas nakabukas sila. Ayan na. Tinatanong po natin kung nakabukas sila bukas. Dito sa magandang dalaga. Magandang dalaga. <laughs> Madam Kim, magkano itong patolang palikpik natin? Asking price.
Yan, 150.
150, yan, asking price. Isang bundle yon. Itong ating, ano ba to? Negro? Magkano yung negro?
80 asking.
Eh, ayos na yan, kaganda. Kagandang babae. Yung upo mo.
Sa upa, 150, tinatry ko, ayaw eh.
Ay, ba. Bukas, nakabukas tayo, Biyernes Santo. Yan ha. Bukas din sila, Madam Kim, bukas. Salamat.
Ito tong Bulacan White. Boss Al, magkano yung Bulacan White natin?
80 asking ko kay Dante.
800 per bundle, 80 per tali. Itong siling demonyo. 80. Bukas, nakabukas tayo. Oh, nakabukas sila sa Biyernes Santo ngayon. Wala sila Sweet, sila Marian Rivera, wala. Yan, maraming ano ngayon, maraming nakasarado yan, oh. Pero tuloy pa rin update natin. Ayun, talbos ng ampalaya, oh.
Ito po, 60.
60, yan. Salamat. Ay, ngayon ko lang uli nakakita si ano, yung sekretary nating sexy, oh. Kapayat na talaga ni, ano, ni Madam. Ito si Boss Marco. Bukas, nakabukas ka, Boss Marco.
Bukas, bukas tayo ha.
Ayan na, ayan, nakabukas tayo.
Tawag niyo na kagad lahat yung order niyo bukas.
Ayan, kaya pag may order kayong mais na dilaw, magkano ba yung dilaw ngayon natin? Asking.
160. Ngayon na ngayon.
160. O, ngayon sa puti,
Parang 23.
23, yan na. Pero ha, bukas ha, nakabukas sila. Ayan na, abangan nyo.
Lahat ng order niyo, itawag niyo na.
Yan, lahat ng order nyo sa ating idol na si Boss Marco. Dito, ito nakabukas sila, Madam Malu, pati si Madam Ella. Yan, kumakanta pa yung ating diba ng baksakan. Madam Malong diba, magkano yung boses mong mapagmahal? Kaganda ng boses mo. Wala naman tayong passion dito ha. Ba't kumakanta ng passion?
Pwede ay nag-umpisa na kami rito.
Yan yung ating sampalok.
Malapit na mayari, di ba?
Pwede ho ba pag ako nagsasalita, katabi ko kayo?
Ayun! Magkano yung sampalok? Tatanong ko, hawakan ko yan, tatanungin ko lang. Hawakan mo ganyan. Hawakan mo ganyan, lalapitan ko siya. Ayan, ganyan. Huwag mong pipindutin yan.
Okay, sige. Okay. Okay, doon kayo.
Boss, magkano yung sampalok natin ngayon?
40 lang po, Konsi.
Ayan na, 40.
40 lang po.
Saan galing to?
Pangasinan.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is April 17, Huwebes Santo. May mangilan-ngilan pong nakabukas na sakadora dito sa ating baksakan. Dahil nga po Huwebes Santo, bukas po, Biyernes Santo, mayroong marami nang bukas dito, panigurado yan. Alamin po natin yung mga asking price ngayong araw na ito at para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Dito lang po yan na sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako mag-update para naka-update po tayo.
Yan po, medyo marami pong nakasaradong pwesto, pero may mga ilan ding nakabukas. Medyo may mga dumadating na gulay kasi kailangan nilang pumitas ng gulay. Tayo, ang daming magandang siling Taiwan. Ay, ngayon ka lang uli napunta din eh. Magkano yung Taiwan natin ngayon? Ayan na, alamin natin yung presyo ng kanyang Taiwan. Una sa ate ko, may talong. Ate, magkano yung talong natin ngayon? Asking.
50 ho.
Oh, 50, 500 per bundle. Yan. Balikan natin maya-maya yung ano, may kausap eh. Eh, tapos na. Magkano po yung Taiwan natin ngayon?
25 po asking ang tawad.
Oh, 25 daw ang asking, ang tawad, 20. Yung luya natin Hawaii.
1-2 po isang bar.
1, 2, isang bundle. Maraming salamat po. Bye-bye. Dito maraming ano, yung tawag dito, talong na domino. Madam, magkano domino natin ngayon? 50. Ito nga palaya po, magkano? 40. Yan. Bukas po, nakabukas tayo, ano? Yan, bukas nakabukas din. Ito, Ate Aya, magkano na yung mais natin na dilaw?
Ay, tira lang po kahapon yan eh.
Bangos, sapsoy, bangos,
Ah, tira na ba? Pero bukas nakabukas tayo.
atay.
Ate Ine, bukas nakabukas tayo. Ayan, bukas si Ate Ine. Magkano yung siling panigang natin?
Eh, 50 po asking.
50 ang asking. Yung kamatis natin.
Kamatis po yung
Oh, yung good na good, 25. Etong patola natin palikpik.
Eh, wala lang yan. Asking, 15.
15. Yan ha, baka marami po tayong di ma-update ngayon kasi marami nakasarado. Pero bukas, nakabukas sila. Yan. Salamat po. Ito tayo kay Boss John. No? Boss John, magkano yung isang ano natin sa akin ngayon, isang bundle? 180. Ay, kaganda naman ang mamimili natin dito. 180 pa, ilang kilo po yon?
29.
29. Pag per kilo po.
70 po.
Parang may sumasagot. Ay, si Madam pala yung sumasagot. Wala si Boss Ed. Yan. 70 daw per kilo. Bibili tayo mamaya-maya niyan. Babalik ako at bibili tayo ng mani. Dito tayo sa idol natin. Nakabukas siya ngayon eh. Tanong muna natin kung nakabukas sila bukas. Bukas nakabukas tayo?
Eh, bukas po, bukas ako.
Ayun, ganun sana.
Kaya lang po yung iba, hindi natin alam.
Oh, yan. Kasi maraming nakasarado ngayon eh. Alamin po natin yung presyo ng kanyang sibuyas na puti.
500.
500, ilang kilo po yan?
Siyam na kilo po.
9 na kilo sa pula.
Pula po, 580.
580. Eh, yung ganitong kaliit.
500 lang po yan, di uno.
500, di uno. Yung ating
Super white, 650.
Super white. 650 sa kanso.
Anso, 590.
590. Okay, ilang kilo yan? Anim?
Mahina lang po sa 6 na kilo.
Okay, yung ating munggo.
Munggo, 2,050.
2,050. Mukhang wala yung barkada mo.
Wala po yata.
Ay, shoutout mo na lang.
Nagpapagawa po yata ng bahay. Pare, sinsado ka na yan.
Ay, ayan, gumagawa. Anong barangay ba yon?
Shoutout sa mga barangay Kaligid.
Ay, okay. Okay, so good, good. Ere, oh, dito tayo sa Gulay Bagyo ni Ma'am Gladys. Andi dito po ngayon si Boss Jano. Ayan, oh. Ayan na, bukas sila ngayon, ha. Tandaan nyo, ha, ang dami pa rin gulay, oh. Kaya maaari pa kayong mabol. Yung iba kasi hindi alam na nakabukas, eh. Yan. Tanong natin. Boss Jano, good morning. Ngayon lang ulit kita nakita. Sa kabila ka lagi, ano? Magkano na ating repolyo ngayon, Boss Jano?
800,
800. Yan. Sa sayote.
200, 500, 500,
200 sa carrots. 500 sa patatas. 500 pechay bagyo.
500 din.
Yung broccoli natin per kilo.
60, 70, 150, 150, 120,
60 sa cauliflower. Yung green bell natin. Sa celery. Sa leeks. Sa lemon.
120,
Sa sitsaro.
260,
Yun sa celery natin.
150,
Yan, madalian po yung update natin ngayon. Ayan na, hanggang mamaya po bukas sila, Boss Janet. Kaya lang baka mukhang mauubos na yung ano nila eh.
20.
Yan, okay. Ang daming bumibili. Yan po, marami po kasing nakasarado. Kaya baka meron tayong hindi ma-update ngayon. Ere, Taiwan Sea. Yan o, tumalaki. Ito malaking Taiwan Sea na maganda. Magkano yung ganito natin ngayon? Asking.
250 po.
250, walang pagbabago sa ube.
Diyan po. Big po, 20.
20. Sa maliit natin Taiwan Sea. Sandaan. Salamat. Ayun, bukas din si Madam Menchi. May kalamansi si Madam Menchi. Ito. Magaganda pa rin yung kalamansi ni Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung kalamansi natin? Tuto. Bukas, nakabukas tayo. Yan na, bukas din si Madam Menchi bukas. Sa papaya natin magkano? 10. Ay, andito pala yung idol ko, idol. Good morning, di kita nakilala, nakatalikod ko eh.
Hinog naman.
Yun po ang idol ko. Yan po, marami pong nakasaradong mga sakadora natin dito. Kaya di natin masyado ma-update. Tingnan natin ito kay Jan. Jan, magkano yung kilo natin ng kamatis ngayon? Ah, area magaganda Ah?
Hindi, ito kasi, ano na yan.
Magkano?
Kumbaga nainugan na lang siya.
Yan, 20. Yan. Bukas, nakabukas ka rin, ano?
Opo, araw-araw po.
Yan, bukas din si Sir Jan bukas. 20 yung kamatis. Yan, marami pong nakasarado kaya wala tayong masyadong mai-update ng mga gulay. Pati yung mga pechay po dito sa banda rito, wala po, sarado. Ayan po, halos lahat ng mga pwesto dito nakasarado. Pero bukas, nakabukas sila sa Biyernes Santo.
Yan. Tanong natin yung labong dito. May labong si Madam Julie. Oh.
70? Grabe ka, hindi naman.
Yan oh. Madam Julie, Yan.
Naman ako ino-orderan. Ganyan ka.
Yan, sumisigaw. Sumisigaw si Madam Julie. <laughs> Good morning, Madam Julie. Magkano yung labong natin ngayon?
40.
40 sa kamoteng puti.
20.
Oh, 20. Yan. Bukas, nakabukas tayo, Biyernes Santo. Yan, nakabukas sila sa Biyernes Santo. Yan. Bukas, madam, nakaano tayo, nakabukas. Bukas.
Opo, sir.
Yan. Eh, magkano itong natin, galyang natin, wala.
Yan pong maliliit, 300, 35 po sa medium.
Oh, 350, 35, 300 sa 350 sa medium. Ito nga ating sampalok.
400.
400. Yan, salamat. Yan, marami pong sarado kaya wala po tayo masyadong mai-update ng mga gulay dito sa ating baksakan. Suprema po, wala yung, ano, yung tao. Eh, tanong natin kung magkano yung talong ngayon para bukas may idea tayo kung magkano siya. My friend, magkano yung talong mo? Talong. Wala pang asking price? Oh, wala pa. Ayaw pang magpahayag ng presyo.
Talong.
Okay.
Kaya Nini, kailan yung bilog mo? Nini.
Yan, wala na tayong... Eh, dito. Eh, ano, kay Eric may talong. Eric, magkano yung talong natin?
Wala po akong ano, pero pinuha lang po yan. Wala po akong parating pa.
Oo. Walang parating. Pero magkano ba ang talong natin ngayon?
Hindi ko po alam askingan nila eh.
Oh, iba kasi ngayon, oh.
Pinuha lang po.
Okay. Yan. Kaya hindi sila mapagsabi, wala pa rin kasi talaga.
Order lang.
Okay. Ayan, naiikot na natin halos lahat ng pwesto pero wala na tayong makitang ibang gulay pa. Pero po bukas po nakabukas sila bukas ah. Ayan, mainit po dito sa ating baksakan. Ayan, si Ate Ini, wala din, sarado din. Pero bukas, Biyernes Santo po, nakabukas sila lahat halos. Ayan. Yan, wala na tayong mai-update na iba.
Oh, ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Kaya narito po tayo para i-update lang po natin yung ating mga ibang kagulay. Nagtatanong kung nakabukas sila, at pati yung mga sa Biyernes, nakabukas din po daw. Ayan po. See you again tomorrow po sa ating pagbablog. Bye-bye! Napakainit dito.
Ano ba ne? 1850. 4 kilo. 70. Muna kayo ng maligo.
May nag-aalok po ng kanyang mani dito. Maganda daw yung kanyang mani. Ayan. Okay, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.